Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kampo ni V P Sara pinagkokomento sa apela ng Kamara sa Korte Suprema.
Bumaba ang ratings ng Senado, tumaas naman ang sa Kamara ayon sa Octa survey.
Animnapung araw na suspensyon ng rice importation magsisimula sa Setyembre uno.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihayag ng legal defense team ni Vice President Sara Duterte na susunod ito sa utos ng Korte Suprema na magkomento sa apelang inihain ng House of Representatives. Ayon sa isa sa defense lawyers nitong si Attorney Michael Poa, magsusumite ito ng komento sa apela sa loob ng sampung araw. Sa nasabing utos, nagbaba ng direktiba ang korte kina Duterte at abogadong si Israelito Torreon na magkomento sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara na humihiling na baliktarin ang desisyon ng S C na nagdeklara sa ikaapat na impeachment complaint bilang unconstitutional. Sa parehong mosyon, hinikayat din nito ang S C na payagan ng Kongreso na gampanan ang constitutional duty nito na i-impeach at litisin ang opisyal. Ngayong araw naman nakatakdang magdesisyon ng Senado kung ipagpapatuloy pa nito ang impeachment trial.
Bumaba ang tiwala at performance rating ng Senado habang tumaas naman ang sa House of Representatives batay sa Octa Research Survey na isinagawa noong July twelve to seventeen, twenty twenty-five. Lumabas na forty-nine percent ng mga Pilipino ang may tiwala sa Senado, ten percent ang walang tiwala at forty-one percent ang undecided. Sa performance, forty-seven ang kontento, eleven percent ang hindi at forty-two percent ay undecided. Mas mababa ito kaysa sa nakaraang fifty-seven percent trust at fifty-three percent performance noong November twenty twenty-four. Samantala, nakakuha ang Kamara ng fifty-seven percent trust rating at fifty-five percent performance rating, mas mataas mula sa dating forty-nine percent at forty-seven percent. Sinasabing one thousand two hundred adults ang tinanong sa face-to-face survey na may plus minus three percent margin of error.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang animnapung araw na suspensyon ng lahat ng rice importation mula Setyembre uno, dos mil twenty-five upang protektahan ang mga lokal na magsasaka sa kasagsagan ng anihan. Ayon kay President Communications Office Secretary Dave Gomez, inilabas ng Pangulo ang direktiba matapos ang konsultasyon sa kanyang gabinete at base sa rekomendasyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Layunin ng hakbang na mapatatag ang presyo ng palay at maiwasan na maapektuhan ang kita ng mga magsasaka dahil sa pagpasok ng mas murang imported rice. Ipinaliwanag din ng Pangulo na hindi pa oras para talakayin ang posibleng pagtaas ng taripa sa imported rice.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.